Karakal mu na perwisyung gewa, Nicole. Ilang beses na kitang tama na yung ginagawa mong panggagago sa mga tao. Sabihan ku keka. Petuknangan da ka kekami, pelaklakan da ka, panakawan mu ku pa. O ngeni, ala kang pupuntalan, keni ka makatalikut. Panayan tala mu deng barangay. E pwede kaku yan. Ala kung pepakit matsura keka.
Pare yan, tay. Pare yan. Yan.
Yan. Kakabit pa lang nila. Doon sa ano, Marmar.
Ayaw mo
Wala, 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 ano,
Kasi
Pulubi. Pasok.
Wala akong
Sino? Alas lang nila ngayon, kasama si Joshua. Hindi naman kilala. Sino? Kilala niya.
Sunshine. Ayukunan me ko nung si Ryan, nung atyu ya ken. O, eli. Ay, pwede nga layo ken, ika naman. Si Ryan, o, karin ya. Penakong may masalese kekami. Ala yu ken? Ika naman. Si Ryan, kaybat ala yu ken? Kingwa meng masalese bale, maka-charge ita. Ang isang bagay, pag kinuha walang paalam, pagnanakaw tawag doon. So, ibalik mo yung ninakaw mo. Hindi yun sila, nagagamit mo pa, doon ka pa nga nanonood, nagchat-chat eh. Oh. Eh, pwede ta. Ako pa maghintay, ako nang ninakawan? Ba, matindi mo naman. Pwede makanita. Tinuknang ka kekami, pelaklakan da ka, panakawan mu ko. Nanonood po kayo ngayon ng live.